Magandang maganda. Congratulations sa ating lahat. Isang One more time. Isang sarap sabihin. Kaya na.
But Daddy, don't kill me, Daddy.
Ang aming pasasalamat muli sa mga miyembro ng press, sa T V five, Media Quest, sa aming mga abogado at sa lahat ng naniniwala at sumama sa amin sa laban na ito. Thank you very much.
Laban. Laban lang.
Laban lang. Ah.
Daddy.
Dabarkads, noong unang araw pa lang namin dito sa T V five, uh, sinabi na namin ang title namin ay yung title na alam niyong tawag sa amin.
No, Daddy.
Quiet, please. Quiet, please.
Balibaliktarin man ang mundo.
I, I don't want to kill my.
Ito
You.
Quiet, please.
ang Eat Bulaga!
You, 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 you.